Alright, magandang hapon mga idol, no? So for today's video ay magpapatuka tayo ng mga uh, manok natin, no? Yung mga inangat natin kasi medyo maulan. At dito muna sila. Ayan, uminit na naman ang ulan, init. So, papakita ko sa inyo kung anong itsura ng mga manok ko pagka nagtabi-tabi sila, no? Pagka nagkatabi-tabi talaga sila, eh para silang mga kambal mga idol. Dahil uh, alam na na, alam niyo na, pagka pure, isa lang talaga yung mukha. Kung ano yung itsura ng tatay, ganun din po yung itsura ng mga anak. So tara idol, wag na natin patagalin. Let's go!
Got a hunger inside of me, a flame ignites entirely. I work daily quietly to build a perfect dynasty, a place where my mind is free from the chains of society. I take all anxiety and turn it to the finer things. Oh, don't take it slow, I got these places to go. I wanna grow, I wanna be something more, a different mode, I'll hit if I gotta go, cause I got something to show the world that one day will know. You won't see me stop, no, you won't see me.
Disclaimer.
No animals were harmed in the making of this video.
Ayan mga par, no? Papatuka tayo ngayon. Uh, hapon na. So papakita ko lang sa inyo, ipiplex ko lang sa inyo kung anong itsura pag nagtabi-tabi yung mga manok ko. So ayan guys, tignan natin. Napakaganda na pagkuha mo sa farm, eh ganun po talaga din yung itsura ng magiging anak nila pagka puro po yung uh, bloodline. So lahat po yan guys ay uh, yung picom niyan at saka yung mga magugulang ay mga raptor. Then yung mga straight comb na apat dyan guys ay yan po ay mga five K sweater. So sample lang yan guys ng mga pang-share ko sa mga client ko, no? Sample lang po yan na pang-share natin sa mga kliyente natin na pumupunta dito sa J T P Game Yard. So kung mapapansin nyo guys, no, halos iisa lang talaga yung itsura nila. Ayan po. At kung mapapansin nyo, sobrang hangin dito tsaka maulan. Kaya nilagay ko muna sila dyan. At tinignan ko talaga kung anong magiging itsura kapag nagtabi-tabi na po sila guys. So ayan guys, kung mapapansin nyo, lahat, halos lahat, iisa ang muka. Ayan po. Oh, kita nyo na guys. Ganyan po ang uh, itsura ng mga, mga raptor sweater ko. Iisa ang mukha, iisa ang galaw. At uh, iisa po yung kulay nila. Ayan. Lahat po yan, yung straight comb po ay mga national at mga digmaan banded. Then yung mga magugulang naman natin, ganun din. Uh, W P C naman yung mga magugulang natin. So napakasarap sa ano guys, sa mata. Pagkagigising kayo, ganyan yung makikita nyo, no?
So yan po talaga ay libangan ko at syempre uh, negosyo ko na rin. Kaya ayan po sila, tignan nyo guys. Oh. Napakasarap po gumising pagka maganda yung mga manok nyo. Healthy healthy sila. Mga wala silang sakit, kaya napaka ano, napaka unstressed, unstressful ng life. So yan, inikutan ko lang yan guys para naman makita nyo talaga kung anong magi, anong uh, standard nila, no. Sila po lahat ay high station at magaganda yung mga katawan nila. So ayan po guys, oh. Ayan, five K sweater. Ayan. Siyempre, Raptor sweater. Ah, nakahiligan ko guys yung Raptor dahil sa galaw nila, no? Sa ano nila, sa talino. Sa yung tinitignan ko sa manok is yung talino at yung fighting style na talagang angat. Kaya lamang tayo sa panalo dyan. So nasa eighty percent po yung winning percentage ng mga Raptor ko. Kasi yung tatay niyan ay mga winner na din, no? So sinusubukan ko sila, yung mga tatay nila, pagka gumulang na. So yun, kaya eighty percent winning percentage. Hindi naman lahat na nanalo, pero kadalasan talaga guys, panalo. Dahil sa sabong naman talaga ay merong talo, meron ding panalo. <clears throat> So ayan guys, uh, ipapakita ko sa inyo, yan, one by one. Puro po talaga yan pungkan guys. Puro pungkan po yan, mga raptor natin. Bira po, bira po ang dark side sa ating raptor. Halos lahat pungkan. Oh, so kung gusto mong materyales, ay makakapili ka dito sa J T P Game Yard dahil sa uh, quality po yung gamit nating mga materyales. At uh, syempre ako bilang isang breeder, eh ayaw na ayaw ko talaga yung gagamit ako ng uh, hindi quality breeding material kasi nga po sinishare ko po yan sa mga kliyente ko at ayaw ko rin pong masira sa kanila. So kaya kung mapapansin nyo sa mga manok ko, ayan, isa lang ang mukha. At syempre guys, no, uh, sa regarding naman sa mga bitaw nila, uh, pag bumisita kayo ng personal or nag-message kayo sa akin, uh, pwede kong uh, ibitaw tapos isesend ko sa inyo yung mga video nila. So mapapansin nyo, lahat po yan guys, mga bulto. Bultong bulto po ang mga katawan yan guys, no? So yan, naisipan kong ilagay muna sila dyan para makita nyo naman ng maayos. <clears throat> Ang mali lang natin, no, medyo hapon na tayo nakapag-vlog kasi nga sa sobrang busy. Tapos uh, marami po akong bisita, no? Halos araw-araw po tayo may bisita pumupunta dito <clears throat> sa ating manukan. Kaya medyo hapon na po tayo nakapag-vlog. Pero at least nakapag-vlog pa rin tayo. Uh, di tulad dati na medyo matagal talaga bago tayo makapag-upload ng mga video.
So ayan guys, kung pagka pumili kayo sa pumili kayo ng gagamiting materyales guys, uh, dapat yung balansyado <clears throat> at hindi po mababa. Syempre guys, kailangan din po yung bitaw makita nyo. So ayan, uh, piniplex ko lang sa inyo kung gaano kaganda, kasarap ng feeling magmanok. Lalo kung talagang yung itsura ng mga manok ay iisa. So para silang mga kambal. Parang kambal po yan guys. At syempre, uh, lalo na yung mga five K sweater natin pagka gumawa kayo ng materyales, no? Yan, mga buo pa yung palong. At kung panglaban naman, yung mga raptor guys ay mga dominante yan. <clears throat> Hindi mo na sila kailangang i-cross dahil may power na po ang palo niyan guys, no? So nasa sa inyo na lang yan kung hahaluan nyo ng ibang bloodline. So alright, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat po.